Malaki ang galit ko sa nanay ko dahil bukod sa kung sino-sinong lalaki na lang ang nakakasiping niya, ay iniiwanan niya lang ang mga bata sa tuwing nabubuntis siya. Tawagin na lang daw natin siya sa kanyang palayaw na Eyang. Siya po ay panganay sa apat na magkakapatid. 9 na taong gulang daw si Eyang nung iniwanan sila ng kanyang nanay habang yung bunso niya namang kapatid ay wala pang isang buwan. May bisyo at mapanakit daw talaga ang kanilang tatay kaya iniisip daw ni Eyang na baka ayun ang dahilan kung bakit iniwanan sila ng kanyang nanay. Pero alam din naman daw ni Eyang sa kanyang sarili na kung bakit nasasaktan ng kanyang ama ang kanyang ina ay dahil sumasama ito sa iba't ibang lalaki. Sa murang edad daw po ni Eyang ay pinilit niyang alagaan ang kanyang mga kapatid habang siya ay nag-aaral. Grade 3 daw si Eyang noong mga panahon na yon at sinasama niya daw sa eskwelahan ang pangatlo at bunso niyang kapatid. Hindi niya raw kasi matiis na iwanan ang kanyang mga kapatid habang siya ay nasa eskwelahan dahil alam niyang sasaktan din ito ng kanilang ama. Pero hindi rin daw po nagtagal ay hindi na kinaya ni Eyang kaya nagdesisyon daw po siya na huminto na sa pag-aaral. Halos na malimos daw si Eyang para lang may maipakain sa kanyang mga kapatid dahil hindi raw talaga maasahan ang kanyang ama. Naging biktima rin daw sila ng pagbibintang sa pagnanakaw kaya nagdesisyon daw ang kanilang ama na paghiwa-hiwalayin silang magkakapatid. Si Eyang daw po ay napunta sa kanyang tita na nagpapahirap sa kanya habang yung tatlo niya namang kapatid ay kinuha daw po ng DSWD. Buntis daw ang nanay ni Eyang noon nung bigla siyang kunin sa kanyang tita para bawiin. At sinubukan din daw bawiin ng kanyang nanay ang kanyang mga kapatid sa DSWD pero isa lang daw po ang kanilang nakuha at yung dalawa ay hindi na. Simula daw noon ay nakasama na nila ulit ang kanilang nanay, kasama rin daw ang bagong live-in partner nito na mabait naman daw pero ayaw magtrabaho. Isang linggo lang daw makalipas makapanganak ng nanay ni Eyang ay nagdesisyon na daw po itong magtrabaho. Wala daw nagawa si Eyang kundi pumayag na lang na maiwanan sa kanya ang bagong silang niyang kapatid. Pero nung minsang umalis daw ang kanilang ina ay hindi na raw po ito bumalik pa. At yung tatay naman daw ni Eyang ay nagpunta ng Maynila para magtrabaho kaya pinatawagan daw po siya para mabawi ng kanyang ama. Ayaw daw kasing pumayag ng tatay ni Eyang nung nalaman na ang kinakasama niya sa bahay ay ang lalaki ng kanyang ina. Kaya tumira daw si Eyang sa bahay ng kanyang tito. Isang taon daw po ang nakalipas bago siya nakuha ng kanyang ama. Last year lang daw po ay inimbitahan ng kanyang ama ang kanyang ina para makapagpatawaran. Pero hindi pa rin daw siya nagbabago. Sobrang hirap daw makisama sa isang taong manloloko. Kaya hinayaan niya na lang daw na makapag-usap ang kanyang mga magulang pero narinig daw ito ni Eyang na sinabi ng kanyang nanay na kaya ko ngang iwanan ang mga anak ko, yung mga lalaki ko pa ba? Sobrang sakit lang daw po yun dahil sinabi daw ito ng kanyang ina sa mismong araw ng Pasko. Pero kinausap daw si Eyang ng kanyang ama at sinabi na hayaan mo na dahil gusto ko pa ring makipagbalikan sa kanya. Nagbingi-bingihan at nagbulag-bulagan daw po si Eyang sa kanyang mga narinig pero hindi raw po talaga siya pumayag na magbalikan sila. At nitong taon lang daw ulit ang nanay ni Eyang ay nagpunta daw ng Cavite para makapagtrabaho. Pero umuwi daw sa kanila dahil nagkasakit ang kanyang bunsong kapatid. Sobrang dami daw naririnig ni Eyang na chismis tungkol sa kanyang ina at paulit-ulit lang daw itong nagloloko. Nalaman din daw ni Eyang na ilang beses pang nabuntis ang kanyang ina at sadyang pinapalaglag nito. Sa totoo lang po, marumi ang tingin ko sa kanya, nandidiri nasusuka ako sa kanya. Kapag pinagsasabihan ko siya, nagagalit pa siya At binablock niya kami sa social media. Pero ang totoo ay okay lang naman sa amin dahil wala na talaga kami pakialam sa kanya. Yung mga kamag-anak niya lang talaga ang nagsusumbong sa akin. Sana po ay mapili ang aking kwento at mabigyan niyo ko ng payo. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Para sa ikagagaan na rin ang kalooban mo, mas mainam siguro na tanggapin na lang natin na ganito na talaga yung nanay mo. Hindi kasi natin sila mababago dahil choice nila yun eh. Na kahit anong talak at pangaral lang sabihin natin sa kanila, sila pa rin ang magdidesisyon. Dahil meron talaga mga tao na sariling kaligayahan lang nila ang mahalaga sa kanila. Kaya ang tanging magagawa mo lang ngayon ay magpakatatag at magdasal na sana dumating yung panahon na magbago siya. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Kaya graduate ka na, Axel Claude, Terence Gomez, Zaldi Jacobo at Hazel Ann, Lyra Rodriguez at Cassandra Gabadan. Kaya yun lang muna, huwag kalimutan mag-follow para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!